Hello po, magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Andito po tayo sa tabi ilog po sa ating kubo. Bali, dalawang araw na pong mainit kaya wala na pong bukal yung ating ano dito. Oh. Hindi na po basa yung ating kubo. Nung nakaraang araw po yung maulan ay lagi po dito may tubig. Ngayon po wala na. Oh. Okay naman po yung ating kubo dito. Tapos ngayong umaga po ay maaga po tayo dito sa ating gulayan. Tayo po mamimitas ng mga gulay po bago po magtrabaho tayo sa palayan. Ang kasama po natin si Mami.
Good morning po.
Yan. Tara mi. Kung ano po ating makukuha po ulit dito, kumbaga po ay tayo po may gawa po sa palayan, ay siyempre may mga tanim po tayo ditong halaman, ay kailangan din po natin puntahan po, pasyalan. Kaya ngayon po ay ating papasyalan po uli, ating puputihan uli ng mga gulay po, yung guyam oh. Kaya ako'y parang nagsasayaw din eh. <laughs> Tara din eh. Tara po. Malaki na po yung nasa bato oh. Ayan, daming bulaklak po.
Bakit naluoy yung isang yun? Ayun.
Naluoy.
Ganda ng bulaklak oh. Hindi ka ba kukuha?
Ang dami pong ano, bulaklak oh.
Uy, yung magugulay may dalang talbos ng ganyan.
Oh.
Tapos may tatlong bulaklak.
Magkano?
Tatlong pirasong talbos. 10 piso.
Ah, nabibili nga yan ah.
Mm.
Ayan, daming ano may oh.
Buko?
Hindi, yung laywan oh.
Oo.
Nagpupuli ni. Are ba, hindi kami.
Alin?
Itong ganito. Hindi para dito, yung ganito.
Mura pa ah.
Mura pa ano. Padami ng padami pa rin po oh. Tuloy pa rin po. Yun pa may oh. Ayun pa oh.
Saan?
Yan oh. Nadagdag pa pala ang ano. Yan oh. Nadagdag pa rin.
Ganda ng bulaklak, hindi ba tayo mangunguha?
Ano yun ba?
Parang ang sarap niyan lutuin ah.
Ay mamaya no.
Chicharon.
Chicharon bang?
Chicharon. Sinasawsaw sa...
Ay, yan. Ay, si Husky oh.
Ay! Hindi yan.
Nakasama natin yung aso.
May gitna una.
Labas ang ahas po ngayon. Gawa ng mainit na.
Dapat eh. Ginaganyan pag nadaan. Hawi ang damo. Ang bilis nito lumagong damong ito.
Hmm.
Ito ba'y namamatay din? Nalugot din.
Nalugot yan oh. Ang dami palang ano. Yan oh, kuhain.
Na?
Sa isang araw yan oh. Yun, oh.
Kalabasa?
Oo.
Ito pa oh.
Oo, ari pa oh.
Oh, nagkalat ano.
Pipino, para may pipino dyan, oh.
Yan ba?
Ayun, oh, nasa harap mo na, laki.
Ay, ari po, oh, ah. Pagka, ay, dalawa may, oh. Yan, oh.
Dalawa.
Yan. <laughs> Pakita mo, may.
Hindi pa magulang.
Hindi pa. Ari, oh. Yan.
Nasaan na isa niyan? Sabi mo.
Pipino po, oh. Ang laki po.
Sarap.
Oh. Mamaya po. Fresh po, oh.
Nasa isa?
Ari, ari. Kukunin natin, oh. Ari po, oh.
Ayan, pwede na yan.
Oh, yan. Laki po, mga kaparmbin. Oh, nakakatuwa, no? Ito yung libreng ano na ito. Ayun pa, pagkalaki mo, oh. Salamat po.
Nasaan?
Yun, oh.
Nasaan?
Ari, ari, ari. Hmm. Yan, ari po, oh.
Ay, oo.
Dalawa.
Ba't parang hindi natin yan nung nakita ang buko pa?
Oh, ari po yan, oh. Mm.
Yun yan, kasarapan.
Ito po, oh.
May ano yan, dalawa pa yung maliit. Meron pa dito isa.
Ito po, sa susunod po ito mga kaparmbin. Masyado pang ano.
Maliit.
Maliit pa po. Bali tatlo po.
Oh, sarap.
Pipino. Sariwang gulay po.
Salad na naman.
Sarap po itong yung ano, yung salad po.
Uy, kuha tayong pako. Mamaya.
Ang handa po natin ay salad. Do.
Salad.
Ang bahay. <laughs> Ano?
Ang ganda ng mga bulaklak dati. Kunin natin. Ay, ayun.
Yan po mga pasunod natin pipino. Ari po. Oh.
Ay, ayun.
Yan. Tapos meron po din sa baba. Yan oh.
Ayun, oh.
May oh.
Isa yun nandito.
Yan, ang ganda na rin may yung haba nito.
Ilan yan nandyan?
Isa. Isa po dito.
Sa dalawa.
Oo.
Apat na ano.
Apat po.
Tandaan mo kung saan nakapisto.
Oo. Ayun, mga kalabasa. Oh. Bago lang nadami din.
Doon siguro sa kabila, madami na ano.
Kalabasa.
Oo.
Ayun pa may oh, pipino oh.
Oo. Di ba parang dito sa part na ito may pipino?
Nasaan?
Dito?
Dito?
Oo.
Oo nga. Ay, wala.
Wala. Walang bunga?
Walang bunga.
Aray ko, sumabit ang paa ko.
Ayun, may pakita ng pipino yan. Bago pala ang hawak ko.
Ayun pala yung nag-aano rin. Oh, may nagpo-pollinate din.
Ay, lahat yan. Lahat ng ano, pinupulinit nila.
May ano.
Kaya ang laking tulong po ng mga bubuyog natin yan po. Oh. Ang aga po ng bubuyog. Nagpupulinit po sila. Kaya, ay may, oh, galing kay Tito siguro ito.
Ano yan? Ibang shape.
Oo.
Nasaan?
Yan, umi, oh. Ano kaya?
Hindi.
Ito.
Ganon din. Ito.
Hindi itong isa.
Ganon. Ay, bakit nga iba?
Bukod yan, yung galing kay Tito na buhay.
Galing ibang bansa.
Galing kay Tito Ruel po. Abangan po natin yan.
Kung anong magiging hitsura.
Ayun.
Bakit iba nga, oh?
Oo, yan po galing abroad po yan. Iba pong itsura.
Kaya shoutout po sa inyo lahat po kay Tito Ruel. Yung pong iyong bigay na buto ng ano, kalabasa, meron po tayo. Abangan po natin yun. Iba pong hugis.
May balahibo pati.
Yung oo, sabi ko nga po ay inihulip din natin dito.
Bakit yun ay may balahibo?
Yung kay Tito Ruel po. Salamat po kay Tito. Tara. Ingat po kayo dyan. Mayan oh. Pwede na kayo.
Nasaan? Ayun, ang pwede na. Pero bakit parang dumilaw, hindi ba? Tiyan mo daw yun.
Alin?
Yung isang yun.
Patulang eh.
May bunga?
Wala. Dumilaw bang?
Hmm. Tiyan mo daw.
Ay, ahas yun.
Hindi. Nandyan eh.
Huh?
Doon man ah. Ibon. Ganda ng bulaklak. Sarap.
Ay, ahas yun eh.
Napiprito ito yung alam ko, chicharon. Paano ba yun? Mamaya tayo manguha. Pag-aaralan ko. Ay, langka oh.
Yan po, nilang kao, gulayin po. Oh.
Dami.
Dami niyan. Magpapain pala tayo ng tain mo.
Sunod-sunod. Panlagay.
Panlagay doon. Aray, sitaw po. Oh.
Wala, puti. Ayun, dami oh.
Hmm.
Sari-sari na yan, puti mo. Lahok-lahok lang.
Ang lalaki po. Oh.
Yung alam ko talaga dati, may upo dito.
Saan? Ay, wala.
Sa part na ito nung kasabay na buko na.
Wala. Sadyang wala ba?
Hindi ba wala?
Batula may oh.
Dami.
Hmm. Pupurningan ko pala rin.
Alin?
Ang haba nitong ano, kalabasa oh.
Kunin mo talbos.
Hmm.
Nasaan na?
Ay, daming patula may oh. Ang dami na naman natin gulayin po.
Ang dami oh.
Ara po, patula mga kaparmbin.
Di ba magulang na yun? Hindi pa.
Ay, hindi pa. Ara po oh. Ah. Libreng ulam na naman po. Oh, laki.
Ito.
Nasaan ba?
Ito.
Ah, meron pa pala. Yung kutsilyo po.
Ang kutsilyo't mabigat yan.
Are po. Ah, atuwa po. Lagi tayo may libreng ulam. May suwa, ano? Kahit araw-araw po ay ganari eh. Libreng ulam naman.
Yun oh, pwede na rin yung nasa dulo.
Alin ito?
Yun, yung isa.
Ay, upo may oh. Are po mga kaparmbin. Ah, tapos may mga bulaklak pa po. Hindi siya ano, tabalin ano. Ni. Oh, yun pa sa dulo, naku, pwede na yan.
Yan.
Hindi pa rin.
Ay, pwede na yun.
Are po, oh. Yan. Dito po muna ulit sa tabi. Ah, upo may oh.
Ay, dalawa oh.
Pwede na yan.
Oo, mamaya. Ang laki pati.
Are ba? Pwede na.
Oo.
Ang taas po ay oh.
Wala yung kaano, kasabay. Ayan.
Ay tuloy pa rin pala ang dami mo oh.
Ari nga ako na, bunga na oh.
Oo po, yan oh. Kala ko'y palipas na po ay.
Kala may pangit.
Are po, ubo. Oh.
Ayos din pala yung upo na yan. Ay, patula na yan.
Ay oo. Malaking tulong din ito. Kahit ito eh, gagano ganito ay. Ito po mga kaparmbin, no. Ano po yung kasamahan, yan, oh.
Bah, dami.
Yan po. Dami po. Tapos si mami na po ang mga pitas ng mga upo pagkakadami mami. Yan po. Mga pitas na si mami.
Sila nga akong tangkay para may labitan.
May hawakan. Yung iba po nung nakaraan ay ano, may nabinta po tayo tapos po ay may nabigyan pa po tayo. Sila inay po nabigyan na natin. Tsaka sila bayaw po Hinson. Aba, yan po oh. Lalaki po.
Wow.
Ah, ay kinakain ni Askim eh.
Aske!
Huwag.
No.
Yan, nakadalawa na po tayo. Yan oh.
May paano.
Pagkalaki po.
Ayun, dito pala. Uy, dali.
Salamat sa blessing po. Babataas po yan oh. May bunga po mga kaparmbin oh. Ay, taas muna. Ayan po oh. Yan, ang bilis pala ano. Akin na, akin na. Mi. Oh. Yan ang kikinis po, walang spray po ito. Oh. Yan po isa, sa baba naman. Pagkaganda po. Oh. Ah, ah. Salamat po. Thank you Lord po. Sa blessing.
Ito sabi ko sa iyo.
Ano yan?
Matutukudan mo ito.
Ay, pagtukod niya nitanggal ang ano, ugat.
Ay, matutukudan mo kasi ito dati.
Tumigas na. Pwede pa yan.
Ito yan, pang-atin.
Oo, pang sarili. Yan oh.
Alisin ko na lang ang buto. Ang dami-dami, pagsakapal.
Nang ano susunod?
Oo, ayun oh.
Nasaan?
Ayun oh, sa dalawa.
Ay, upo. Pagkakadami. Ang pasunod po natin. Isang linggo po yan. Ayan, ano na. Putihin na. Ari po oh. Yan oh.
Tama ba? Ilan ba na ngayon?
Yan, ang bilis po ay oh.
Anim nga ba?
6 na po.
Alisin ko na ito oh.
Bakit ba?
Bulok. Para yung iba yung hindi na gumanda sa ano.
Ay, ikaw.
Ang dami sa susunod.
Ah, ah. Dami nito. Oh, ayan po oh.
Ay, ito pa, may isa pa dito.
Ah, may isa pa dyan. Oh, yan po ang pasunod oh. Maganda pala ang variety po ng Mayumi.
Meron na din dito, oh.
Oh. Yan po oh.
Ay, ito, nalang tayo.
Alin ba isa?
Yung dulo ng ano.
Ay tanggal. Nasaan may? Akin na.
Ay, ito yung akin ko rin ano. Nabudlaw.
Pang pito po. Yan po oh.
Magkano isa nito?
Ay, ewan kung magkano upo. Yan po oh, yung ating ano nakuha. Plus are po.
Lay, taktak mo.
Yan.
Wala kalabasa na.
Wala pa. Ay, yung isa siguro.
Ano ko na lang.
Pwede na yun.